Hi mga kumare at kumpare! Welcome back po dito sa channel namin. Andito na tayo ngayon, umaga na naman, panibagong araw na naman. Magtimpla muna tayo ng kape. Umpisahan natin sa pagkakape ang ating umaga. Gusto ko yung black coffee.
Ang ating kape. Ayan, ito na. Nagkakape na. Kumakain na ng pandesal. Ayan. Nilagyan ko siya ng butter. Kasi itong pandesal na to, wala siyang ano, wala siyang malunggay at saka cheese. Nagsawa na kasi ako sa ganong pandesal. Kaya yung normal lang tong ano, pandesal. Ayan, ang hirap ng buhay nanay, no? Lalo na pag may mga anak tayo na mga teenager at saka nasa twenties. Ang hirap disiplinahin nila. Kasi may sarili na silang isip. Minsan sumusuway sila sa gusto natin. Katulad kay Rhea, nung nakaraang gabi, hating gabi na na umuwi. Hating gabi na naman na umuwi kasi pangalawang beses na yan. Pinayagan ko kasi si Rhea mag-gym. Kasi naisip ko makakabuti din yun sa kanyang scoliosis. Basta sabi ko sa kanya, wag siyang magbubuhat ng mabigat kasi bawal yun sa kanya. Tapos nung nakaraang gabi, pangalawang gabi na ang nakaraan, late din siya na umuwi kasi ang katwiran niya, pagkatapos nila mag-gym, alas nuwebe sila natapos, kakain pa sila sa McDo, magkakain silang magkakaibigan. Tapos, late din siya na nakauwi, basta mag-aalas dose din yun. Tapos, nung nakaraang gabi na sundan ulit na alas dose na siya umuwi. Ang katwiran niya kasi sabi niya, ano daw sila, catch up daw ng mga kaklase niya nung high school. Sabi niya, kasi yun lang daw ang time dahil nga may curfew ako sa kanya, hindi sila magkit hindi siya makasama pag nagkikita-kita sila magkakaibigan kasi late na ang ano nila, ganyan mga usapan nila. Kaya di sila, di, nil, di siya makasama-sama. Tapos yun lang daw ang pagkakataon na magkikita-kita sila kasi matagal na siya di nakasama. Sabi niya, kasi yung ibang kaibigan niya, puro nga sila nasa ano eh, sa medical. Kasi yung ibang kaibigan niya nasa East Avenue nagjo-duty dahil nursing nga ang kinukuha nila. Alam niyo, magkakaklase sila niya nung high school, tapos ano sila, sabay-sabay nangarap, natupad naman yung mga pangarap nila kung anong course ang mga gusto nila, natupad naman.
Kaya lang, late na na umuwi kaya pinagalitan ko siya. Sabi ko, anong susunod niyan? Sabi ko, sa susunod niyan, sabi ko, pwede na matulog sa kaibigan, pwede na mag, ano, makitulog sa kaibigan kasi sasabihin mo na may gagawin na ganito. Sa susunod niyan, magsisinungaling ka na. Kaya sabi ko sa kanya, pag hindi ka titigil ng ganyan, itigil mo yung pag-gym, sabi ko. Tapos pinagalitan din siya ng kuya niya. Tapos chinat din siya ni, ano, ni Nels. Uh, yung chat ni Nels, hindi naman, ano, hindi naman masama. Parang binigyan lang siya ng payo, pinaliwanagan lang siya. Kaya maganda rin si ano eh, maganda rin si Nels magdala sa ano sa anak. Kahit hindi niya tunay na anak si Rhea, tinuring niya na parang sa kanya. Kaya syempre maswerte ako kay Nels kasi kahit simple lang siya, pero mayaman naman siya sa pagmamahal. Mahal na mahal niya yung mga anak ko. Ayun. Usapan sa ano, sa, di ba, si Nels ibang lahi. Maswerte ako sa kanya. Sa amin kasi ni Nels hindi eh, siya ang nag-aalaga sa akin. Imbis na ako ang mag-aalaga sa kanya, sabi ko nga sa kanya na ano, kaya gusto ko siya pumunta dito para makabawi naman ako, maalagaan ko. Kasi parang hindi sapat yung ano, yung mga ginagawa ko sa kanya. Dahil pag andito nga siya, siya ang naglalaba, siya ang, kasi washing naman eh, siya ang naglilinis, nagluluto. Pag nakita niya na nahirapan ako, halimbawa ganyan magluluto ako, sabihin niya kain na lang tayo sa labas. Pero madalas talaga, tuwing umaga talaga siya ang nagluluto. Tapos tatawagin nilang ako niyan, kakain na kami ng almusal. Ganun yun. Tapos nagmamap siya dito. Kaya wala akong problema sa kay Nels. Tapos dapat tayong mga babae, yung mga may foreigner, dapat maging ano tayo, maging masinop tayo kasi hindi lahat ng oras andyan sila sa atin, hindi natin alam kung anong mangyayari na bukas. Kailangan pag may pera, halimbawa nasa ibang bansa yung mga partner nyo, tapos andito kayo sa Pilipinas, kailangan kung may sobrang pera yung pinapadala sa inyo, i-invest nyo na. Huwag kayong maging maluho kasi marami akong nakikita dito sa amin na may mga nakapangasawa din na ganun. Nagiging maluho sila, tapos um, sige-sige lang sila, sige-sige lang sila. Tapos meron talaga na umuwi pa nga dito yung foreigner eh. Talagang mayaman yung foreigner na yun. Talagang sagana siya, binilhan siya ng bahay sa subdivision.
Tapos parang sinunod din ng ano ng foreigner yung ano niya, yung luho niya. Alam niyo ba kung anong nangyari nung nagkasakit yung foreigner? Naibenta nila yung ano, naibenta nila yung bahay nila. Tapos hanggang sa namatay, namatay yung partner niya. Ano talaga siya, kawawa talaga siya ngayon kasi nangungupahan siya. Minsan nahirapan pa talaga siya maghanap ng pambayad sa kuryente kaya minsan napuputulan sila. Isa lang yun sa nakita ko. Tapos uh, meron pa na talagang lakad dito, lakad doon, yung ganun ba. Tapos nung ang nangyari kasi parang ano din, namatay din ang ano na yun, yung partner niya. Tapos ganun ang nangyari. Balik ulit siya sa dati kung anong ano niya, trabaho niya, nag-work pa rin siya. Tapos basta parang ano, parang hindi nila pinahalagahan yung mga pera na nakukuha nila noon. Kaya ngayon talaga pag kayo may pera na pinapadala, invest nyo. Kasi ano't ano man ang mangyari sa inyo yan. Ganun yun. Ay, depende siguro yun kasi meron din, di ba, madamot na mapagkwenta. Si Nils, di ko kasi yan naranasan na magtanong siya sa akin ng pera. Basta pinadala na niya yung pera sa akin na yun. Ganun yun. Pagtanungin ko yan na para saan to, sabihin niya na ikaw na ang bahala niyan. Hindi na yung nagtatanong. Kaya ang ginagawa ko naman, ayun nga, inaano ko siya, ini-invest ko siya kasi ayoko na masayang yung mga pera na binibigay niya. Mahirap kasi pag nangyari na, ginastos mo na ng ginastos, hindi mo na yan makukuha, di mo na yan maibabalik. Magsisi ka man, wala na, huli na yung lahat. Kaya kailangan, habang mayroon ka, gawin mo yung nararapat sa pera mo. Huwag kayong maluho, maging maluho, huwag kayong maging mayabang. Ang hirap talaga ng buhay, kaya kailangan talaga, ano ka na ito, maging masinop tayo. Maging wise tayo sa paggastos ng pera. Ganun lang, kasi pagdating ng oras, ano't ano man ang mangyari sa atin yan, di tayo mahihirapan, di ba? Ganun lang yun. Ayan lang po yung mai share ko sa inyo. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng nanonood, sa lahat po ng nag-subscribe sa channel namin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Kain tayo, tuloy ko ng pagkain.